Maine Mendoza Atayde, binati ang kanyang asawang si Congressman Juan Carlos Atayde sa E A T, o mas kilala bilang Arjo Atayde. Mga Legit Dabarkads host, bumati din sa kaarawan nito, kasunod ng pagbati ni Maine. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nangyari nga ito, noong November four, twenty twenty-three Sabado, kung saan ay nagbalik si Maine sa sugod bahay. Dahil nga dito ay marami ang mga natuwa, dahil nagbalik si Maine sa barangay. Dito din nga, ay binati ni Maine ang kanyang asawa sa kaarawan nito kinabukasan, November five, twenty twenty-three. Kung saan sinabi ni Maine na, "Bossing, Tito Sen, Boss Joey, batiin ko lang din po yung asawa ko, birthday bukas."
Bossing Tito Sen, Boss Joey, batiin ko lang din po yung asawa ko, birthday bukas.
Kung saan binati din ito ng T V J, at ng iba pang mga Legit Dabarkads host sa studio, at sa barangay. Kasunod nga nito ang post ni Maine, November five, sa kanyang official Instagram account, kung saan makikitang magkasama ang dalawa, at nagse-celebrate ng birthday ng kanyang asawang si Congressman Arjo. Na may caption na, "Happy Birthday." Kung saan makikita din ang comment ni enchong dee, na November five din ang birthday, at makikita din ang reply ni Maine dito. At ang comment ng mommy ni Tash dito. Matatandaang, ginanap ang bridal shower ni Maine sa studio, noong July twenty-two, kung saan ay naging emosyonal ang lahat, lalo na ang T V J. At ikinasal naman sila Maine at Congressman Arjo, noong July twenty-eight, twenty twenty-three. Ilang araw bago ang forty-fourth anniversary ng samahan, at pagkakaibigan ng T V J, at ng mga Legit Dabarkads noong July thirty, twenty twenty-three na ginanap noong July twenty-nine, twenty twenty-three, Sabado. Samantala, narito naman ang ilan sa mga screenshots ng mga comments ng mga netizens patungkol dito.